So nga tas pikas pi. Wow, nindot pud di siya nga ring area, no. Ang una ug kaduha nindot pud siya. Lami kaayo. Pwedeng diri lang ko magpudyo. <laughs> Emily. Ngari dang. Nga ngani nga area, guys. Nindot na siya kayo. Narang kalsada diha. Kalsada na diha. Dang dili dang. Diba? Dali ngari eh. So nga sulod na tang sa pikas kay. Wa ta sulod nga ri karon. Ano na siya? Oh. Oh my God. Be, tingnan natin ang height sa ilang. Ay, pwede ra pod. Nice ra pod ang iyang height sa kuan. Ilabang gira. Why? Dali dali. Di ba? Okay ra. Akra dachi. Di ba? Nice kaayo. On the wings of love, only the two of us. Idum. So, not speakers. Hala. Wow. Ah, kay murag dako lagi ni. Okay, same ra di. Okay, check na to ng height. La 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 la. Okay ra pod. Okay ra pod ang iyang height. <laughs> Dili ka mabawg kuan kabuot. Dodong, dili ri dodong. Wala ka nice ba? La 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 la. Diba? Oh my God. CR, check. Ay, tiles ng iyang bumbong. Ang flooring na lang, guys, kay wala pa. So makita man sad nimo there sa pikas, guys, wala pa naman ang diri. No? So yung ano itong forma sa pikas sa wala pa masemento. So karon kay semento naman mo to na kuan ngadto. Nindot na to ah. Ang diri kay kuan pa man ay. Yuta-yuta pa. Anyway, pa man siya nahuman kay ang diri. O, wala pa man sad.
Diba? Uy. So, ang dire ra ang pinaka the best. Ito paingon. Dang no? And ito yung kuan guys, kabilang side. Tapos, sa kabilang side naman ay dito, ganito. Ganyan. O, di ba?